After ASAP Live, ang tanong namin, saan ka na naman dinala ni Paulo Avelino? Nagkagulo ngayon sa Showtime matapos ang katanungan ni Vice Ganda kay Chinita Girl. Naglabasan kasi umano sa social media ang pangbubuking ni Robi Domingo na nasa studio din si Paulo Avelino. Alam na ng buong sambayanan na hatid sundo ang aktres at laging may ganap. Dahil nga mabilis kumalat ang mga balitang ito, ang buong Showtime family ay napagtutulungan na naman siya. Alam na nga talaga ng lahat ang relasyon nila. Walang pag-amin na magaganap sa kilos pa lang ni Kim ng KimPau, confirm na ito. Ayon nga sa mga opinion ng mga fans o ng mga netizens, kaya lalong gumaganda si girl. Alagang-alaga ni Boy. Unlike sa ex niya dati, puro panggagamit lang ang alam. Kapag talaga gumawa ang Diyos ng hakbang para sa future mo, napakasarap sa pakiramdam. Sadyang hinanda lang si Kim Chiu sa bagong papasukin na relasyon. Hindi man biro ang 11 years with Xian Lim, pero syempre, doon ka sa lalaki na kaya kang panindigan hanggang pagtanda. Sa loob ng 11 years, walang planong magpakasal. Halatang ginamit ang kasikatan. By the way, deserve ni girl ang isang Paulo Avelino. Agree na agree kami sa opinion na ito. Kim Chiu, she deserves someone better na ihaharap siya sa altar.